Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pag-uusapan natin ang mga katangian ng CSS na may kaugnayan sa mga grid layout. Maaari mong matutunan kung paano ilarawan ang grid at inline grid. Kasama rin sa artikulong ito ang praktikal na nilalaman tulad ng kung paano ilagay ang mga header, sidebar, at footer, kaya siguraduhin na basahin ito hanggang sa dulo. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Una, tingnan natin ang grid. Ang grid ay isang sistema ng layout para sa pagkakahilera ng mga elemento sa dalawang dimensional na mga hilera at column. Sa paggamit ng grid, mas madali at flexible mong mabubuo ang mga komplikadong layout na mahirap gawin gamit ang tradisyonal na mga pamamaraan tulad ng float o position. Bagaman mahusay ang Flexbox sa isang dimensional na mga layout, ang grid ay angkop para sa dalawang dimensional na mga layout. Ang class na grid box ay gumagamit ng layout ng grid sa pamamagitan ng pagtukoy ng grid sa katangian na display. Ang elementong ito ay tinatawag na grid container. Ang katangiang grid template columns ay tumutukoy sa lapad ng mga column ng grid. Sa halimbawang ito, ang unang column ay 100 px, ang pangalawang column ay 200 px, at ang pangatlong column ay kumukuha ng natitirang espasyo, auto. Ang katangiang grid template rows ay tumutukoy sa taas ng mga hilera ng grid. Ang unang hilera ay 100 px, ang pangalawang hilera ay automatikong auto, at ang pangatlong hilera ay may taas na 50 px. Itinatakda ng katangiang gap ang espasyo sa pagitan ng mga elemento ng grid. Nagdadagdag ng 10 px na espasyo sa pagitan ng mga column at hilera. Ang grid container ay isang elemento na may display na katangiang nakatakda sa grid, at ang mga anak na elemento nito ay nagiging mga elemento ng grid. Ang mga elemento ng grid ay ang mga anak na element inilagay ng direkta sa ilalim ng isang grid container. Ang mga katangiang grid template columns at grid template rows ay tumutukoy sa sukat ng bawat column at hilera. Maaaring gamitin ang mga unit tulad ng px at porsyento, pati na rin ang fr, fraction, upang tukuyin ang proporsyon ng natitirang espasyo. Sa halimbawang ito, may tatlong mga column, at ang pangalawang column ay doble ang lapad kumpara sa iba.
Ang grid column at grid row ay mga katangian na ginagamit upang tukuyin ang posisyon ng mga item sa grid. Sa halip na gumamit ng numero ng mga cell, ang pagbibilang ay batay sa mga linya ng grid. Sa halimbawa na ito, ang item ay inilagay mula sa ikalawa hanggang ikaapat na patayong linya ng grid at mula sa ikauna hanggang ikatlo na paalang na linya ng grid. Sa madaling salita, sinasakop nito ang mga cell sa mga column 2 at 3, at mga row 1 at 2. Ang mga linya ng grid ay tumutukoy sa mga linyang naghahati sa mga row at column sa loob ng isang grid container. Ang mga linya ng grid ay awtomatikong binibilang simula sa isa at ginagamit bilang mga hangganan para sa mga row at column. Halimbawa, ang isang grid na may fourth na column ay may fifth patayong linya ng grid na may bilang mula 1 hanggang 5, at ang bawat cell ay inilalagay sa lugar sa pagitan ng mga linyang ito. Ang Grid Auto Rows at Grid Auto Columns ay mga katangian na kumokontrol sa laki ng mga hilera at column na awtomatikong nililikha kapag ang mga linya ng layout o column ay hindi tahasang tinukoy. Sa halimbawang ito, tahasang tinukoy ang dalawang hilera at dalawang column, ngunit kung magdadagdag ng higit pang mga elemento, ang mga bagong hilera o column ay awtomatikong malilikha ayon sa Grid Auto Rows at Grid Auto Columns. I-align ang mga item sa grid ng paalang, Justify Items, at patayo, Align Items. Ang Grid Area ay isang katangian na nagbibigay daan sa iyo upang tukuyin ang mga saklaw ng row at column ng sabay-sabay upang ilagay ang isang item sa grid. Tinutukoy mo ang posisyon gamit ang mga numero ng linya ng grid, hindi ang mga numero ng cell. Sa halimbawang ito, ang item ay inilagay mula sa ikauna hanggang ikatlong paalang na linya ng grid, at mula sa ikalawa hanggang ikaapat na patayong linya ng grid. Sa madaling salita, sinasakop nito ang saklaw ng mga cell sa mga row 1 at 2, at mga column 2 at 3. Ang gap ay nagdaragdag ng espasyo sa pagitan ng mga column at row. Maaari mo ring tukuyin ang espasyo sa pagitan ng mga column at row ng paisa-isa gamit ang column gap at row gap. Ang Grid Autoflow ay isang katangian na nagtatakda ng direksyon kung saan inilalagay ang mga item, maaaring sa row o column. Tingnan natin ang mga halimbawa ng masalimuot na layout gamit ang grid.
Sa ganitong paraan, ang grid ay nagbibigay daan sa iyo na lumikha ng isang buong layout ng webpage gamit ang simpleng code. Sa halimbawang ito, mayroong tatlong column, sidebar, main content, at advertisement, at tatlong row, header, content, at footer. Ang header at footer ay sumasakop sa buong lapad ng pahina, habang ang nilalaman ay nasa gitna, at ang sidebar at anunsyo ay nasa magkabilang panig. Ang mga bentahe ng grid ay kinabibilangan ng mga sumusunod na puntos. Madaling dalawang-dimensional na layout: ang pamamahala sa layout sa parehong mga hilera at column ay nagbibigay daan upang makamit kahit ang masalimuot na layout gamit ang mas kaunting code. Compatible sa responsive na disenyo: ang grid system ay nagpapadali sa paggawa ng mga responsive na disenyo na umaakma sa iba't ibang laki ng screen. Susunod, tingnan natin ang katangiang gap. Ang katangiang gap ay ginagamit sa mga grid layout at flexbox layout upang itakda ang espasyo, gaps, sa pagitan ng mga elemento. Gamit ang katangiang ito, madali mong mailalagay ang espasyo sa pagitan ng mga child element. Sa klase na Gap Grid Container, isang pagitan na 30px ng patayo at 10px ng paalang ang itinakda sa pagitan ng bawat elemento. Dahil ang isang grid na may third column ay nilikha gamit ang grid template columns, ang mga pagitan ay inilalagay ng patayo at paalang sa pagitan ng bawat elemento. Sa klase na Gap Flex Container, isang pagitan na 50px ang inilalagay sa pagitan ng tatlong item sa Flexbox. Ang row gap ay tumutukoy sa pagitan sa pagitan ng mga hilera. Ito ang patayong espasyo sa mga layout ng grid o flex. Ang column gap ay tumutukoy sa pagitan sa pagitan ng mga column. Ito ang paalang na espasyo. Kung hindi tinukoy ang dalawang halaga, isang halaga ang ilalapat sa parehong row gap at column gap. Kasama sa mga benepisyo ng gap na katangian ang mga sumusunod. Simpleng pagtukoy ng gap: ang code para tukuyin ang pagitan sa pagitan ng mga child na elemento ay nagiging mas simple, inaalis ang pangangailangan para magtakda ng dagdag na margin o padding sa pagitan ng mga elemento. Madaling pag-angkop: madali itong sumusuporta sa tumutugon na disenyo, na nagpapahintulot ng nababagong mga ayos sa disenyo. Susunod, tingnan natin ang katangian na Grid Template Areas.
Ang katangian na `grid-template-areas` ay nagbibigay ng paraan upang pangalanan ang mga lugar sa loob ng isang grid container at gamitin ang mga pangalang iyon upang madaling iposisyon ang mga elemento ng grid. Ang paggamit ng katangiang ito ay nagbibigay daan sa mga layout na madaling maunawaan sa paningin. Ang mga elementong nakaposisyon sa mga pinangalanang lugar na tinukoy ng `grid-template-areas` na katangian ay dapat may kaparehong pangalan na itinalaga gamit ang grid area na katangian. Kahit na ang mga elemento ay sumasakop sa maraming selula, awtomatiko silang nakaposisyon ng tama. Sa halimbawang ito, ang grid ay nalikha tulad ng sumusunod. Sa unang hilera, ang header ay inilagay sa dalawang column. Ang sidebar ay inilagay sa kaliwa at ang content sa kanan sa pangalawang hilera. Ang footer ay inilagay sa dalawang column sa pangatlong hilera. Sa katangiang `grid-template-areas`, tinukoy ang pangalan ng lugar para sa bawat hilera. Sa pamamagitan ng paglalagay ng mga elemento sa mga rehiyong may itinalagang mga pangalan, maaari kang madaling lumikha ng mga layout. Sa halimbawang ito, isang grid na may second hilera at tatlong column ang nilikha, at ang bawat selula ay pinangalanang Area 1, Area 2, at iba pa. Kung nais mong magkaroon ng mga walang laman na selda sa iyong layout, maaari mong gamitin ang isang dot tuldok upang kumatawan sa mga walang laman na selda. Tulad ng sa halimbawang ito, sa pamamagitan ng pagtukoy ng isang dot sa pagitan ng sidebar at content, magiging blangko ang ikalawang column. Ang mga bentahe ng ari-arian na `grid-template-areas` ay kasama ang mga sumusunod na punto. Visual layout, pinapahintulutan kang ipahayag ang layout sa paraang visual, na nagpapadali ng pag-unawa sa disenyo. Madaling paglipat ng elemento, madali mong maiaayos ang layout ng mga elemento sa pamamagitan ng pagbabago ng mga kahulugan ng lugar sa CSS nang hindi kinakailangang baguhin ang HTML. Kapag ginagamit ang ari-arian na `grid-template-areas`, mahalagang bigyan ng pansin ang mga sumusunod na punto. Ang bilang ng mga pangalan sa bawat hanay ay dapat tumutugma sa bilang ng tinukoy na mga column. Kung magtalaga ka ng parehong pangalan sa maraming selda, ang mga seldang iyon ay pagsasamahin. Kung magtalaga ka ng parehong pangalan sa iba't ibang hilera at column, ang lugar ay kailangang bumuo ng isang parihaba. Susunod, tingnan natin ang inline grid.
Ang inline grid ay isa sa mga halaga para sa ari-arian na display sa CSS. Ang paggamit ng ari-arian na ito ay gumagawa ng elemento bilang isang inline level container na lumilikha ng grid formatting context sa loob. Hindi tulad ng display grid, ito ay kumikilos bilang isang inline na elemento sa daloy ng dokumento. Ang inline grid ay hindi kasing karaniwan tulad ng grid, ngunit maaaring mabisang magamit sa mga partikular na sitwasyon. Grid sa loob ng konteksto ng inline, kapaki-pakinabang kapag gusto mong maglagay ng grid sa tabi ng nilalaman ng teksto o iba pang mga inline na elemento. Halimbawa, ito ay kapaki-pakinabang kapag kailangan ng grid structure para sa mga button, badge, label, at iba pa, ngunit gusto mong ipakita ito bilang inline nang hindi naaapektuhan ang daloy ng teksto. Kontrol ng layout sa loob ng mga inline na elemento, kahit na kinakailangan ang komplikadong mga layout sa loob ng mga inline na elemento tulad ng mga link, button, o span, kayang pamahalaan ng inline grid ang internal na istruktura gamit ang grid layout habang iniiwasan ang block na display. Sa kasong ito, ipinapakita ng button ang icons at teksto sa isang grid, habang nananatiling inline sa daloy ng dokumento. Mga responsive na inline na bahagi, ang inline grid ay maaaring gamitin para sa maliliit na bahagi ng inline na nilalaman at nangangailangan ng grid layout. Halimbawa, angkop ito para sa mga inline na form, badge, label ng produkto, at iba pa, kung saan nais mong ayusin ang layout gamit ang grid habang nananatiling inline. Tulad ng iba pang mga inline na elemento, ang inline grid ay sumusunod sa vertical na pag-align kaugnay sa nakapaligid na nilalaman. Maaari mong kontrolin ang pag-align ng grid gamit ang ari-arian na vertical align. Tungkol sa laki, ang isang inline grid na elemento ay sumasakop lamang sa lapad na kinakailangan ng nilalaman ng grid nito. Kung kinakailangan, maaari mong malinaw na itakda ang lapad, taas, at minimum, maximum na mga sukat. Posible rin na ang layout ng grid mismo ang magtakda ng laki ng inline grid na lalagyan, at ang tendensyang ito ay mas malakas kapag gumagamit ng nababaluktot na mga unit tulad ng FR, auto, at porsyento. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.